Ang dami-dami nagsasabing addict or whatever. Una sa lahat, I think it's unfair.
Ikinabahala ng maraming mga tagahanga ng host-performer na si Billy Crawford ang mga kumakalat na larawan sa social media. Viral ngayon at mainit na pinag-uusapan sa ilang mga social media platforms at ilang mga entertainment news sites ang mga larawan ni Billy Crawford kung saan makikita ang malaking pagbabago sa kanyang pangangatawan. Makikita sa mga nasabing larawan ang labis na pagpayat ni Billy Crawford, humpak ang mga pisngi at mukhang stress. Marami sa mga tagahanga at taga-suporta ng aktor ang labis na nag-alala sa kalagayan nito, lalo na ngayong malayo ito sa kanyang pamilya. May mga naghinala rin na baka ay mayroon iniindang karamdaman si Billy na hindi pa nito inamin sa publiko. May mga lumulutang ring mga haka-haka na baka mayroong bisyo si Billy Crawford o nag-aadik ito dahilan para pumayat at tuyot ang kanyang pangangatawan. Gayunpaman, kaagad itong ipinagtanggol ng kanyang mga tagahanga. Ipinunto nila ang posibilidad na pagod lamang si Billy Crawford sa mga ginagawang shows sa bansang France. Maaari rin umanong nagda-diet ito para sa kanyang mga performance sa shows o kaya naman ay talagang namimiss lang nito ang kanyang mag-ina na naiwan sa Pilipinas. Sa ngayon, hindi pa naman naglalabas ng pahayag si Billy Crawford patungkol sa mga kumakalat na intriga laban sa kanya. Makikita rin na halos puro negatibo ang naging komento ng mga netizens.
Kasi hindi na ako bumalik sa alcohol, as in zero alcohol intake ako, hindi na ako nagyoyosi, wala akong bisyo. Ngayon na I am 41 years old and I am 148 pounds, I'm healthy, I feel good.
Kaya naman, hindi rin napigilan ng asawa nitong si Coleen Garcia ang maglabas ng kanyang saloobin tungkol rito. Agad nga nitong tinawag ang pansin ng mga maiintrigang netizens sa pamamagitan ng kanyang Instagram stories. Iginiit rin niya na hindi lang napapansin ng netizens ang totoong itsura ni Billy dahil sa hair and makeup sa tuwing nakikita ito ng madla. Ang naging pahayag ni Coleen ay hindi lamang pagtatanggol kay Billy, ngunit ito rin ang naging daan para i-call out ang unrealistic standards sa mga tao sa mga artista na dapat ay lagi itong perpekto. Samantala, siniguro naman niya sa madlang people na maayos ang kalagayan ng kalusugan ni Billy at talagang abala lang ito sa kanyang mga schedule. Matatandaan na noong November 2019, inamin na ni Billy na isa sa mga dahilan ng pagpayat niya ay ang pagtigil sa mga bisyo gaya ng pag-inom ng alak at ang paninigarilyo. Kasabay nito, nilinaw din ni Billy na wala siyang sakit at hindi siya drug addict.
I look sick. I look pale. I look depressed. My hair's a frizzy mess, especially in this insane heat. No, it's not cause of bisyo. It's not cause of unbearable stress or marital problems or depression. It's because I'm human. We all are. I break out, I get tired, I am getting older every day. Anyone can bash, judge, speculate. Or we can lessen that, and make it safer for people to be unapologetically authentic.
'Cause no one should ever have to feel like they need to put on a mask just to be accepted. Showbiz is a switch we turn on until we get to shed the makeup, the hair extensions and the pretensions and just be. We complain apt how everything on social media is so fake and filtered, and then in the same breath, we bash what's real when we feel like it's not pretty enough for us.
Ano bang reaksyon ninyo dito? Please comment down below. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.